Abe ko, eto na naman ang abe nyo, abe ko, ah.
Dahil nga na-stuck yung mga video na to, abe ko, kailangan na natin i-voice over, abe ko. Kaso ang laki ng boses natin ngayon dahil kakagising lang natin, <laughs> abe ko, ah. Siyempre kung paano ako nagumpisa noon, abe ko, hanggang ngayon, ganun pa rin yung intro natin at saka yung mga salamin natin yan, abe ko, hindi mawawala, abe ko, ah. At paki-comment na rin pala kung taga saan kayo at saka kung saan napadpad ang video na to, abe ko. Huwag nyo rin kalimutan i-share o i-follow yung page natin, abe ko, ah. Ang dami kasi nagtatanong ba't daw wala na tayong vlog, abe ko. Siyempre dahil na-busy tayo sa trabaho natin, abe ko. Yan nga pala si abe nyo, abe ko, ipapasyal natin sila ngayon, <laughs> abe ko. Nakasabi pa mo yung mga ibang talibatag namin, abe ko, dahil hindi lumalabas yung araw, abe ko, palaging ulan na lang yung lumalabas. Mag-hi ka muna, anak, abe ko. Tingnan nyo naman kaganda si abe nyo, abe ko. Siyempre, yan yung pupromote natin, yung mismo sariling branding natin yung pupromote natin, abe ko. Yan yung Abe House at saka yung Abe ko na damit na version 1 at saka yung Flex Mepa, abe ko. Kaya sa mga gustong mag-avail, mag-PM lang kayo sa akin, abe ko. Eto na nga, nandito na nga kami sa Sapang Maisac, abe ko, pero medyo malulam na o madilim na nga yung panahon, abe ko, dahil sigurado aabutin tayo ng gabi doon sa pupuntahan natin, abe ko. Dahil nakasara yung daan doon, abe ko, doon sa Mayepsa. Ngayon, dumaan kami dito, abe ko, napalaot pa kami, abe ko. Imbis na diretso lang yung dadaanan namin, abe ko, pinakasakit-sakit pa nila yung daan, abe ko. Tapos naabutan pa namin sa NLEX, sabi ko, napaka-traffic, sabi ko, tama ka nanu kaping, kahit nagmamaligwa ka, dadaan ka dito sa NLEX, sabi ko, tapos matraffic naman, malari na, sabi ko. Tapos wala pang laman yung RFID, sabi ko, eh, kamate. Ayan, nasisipatan ko na nga pala yung Sky Ranch. Sabi ko, yung sa kanyang sakayan na maragol, sabi ko, mabilog siya. Kaya excited na excited na yung dalawa. Sabi ko, si Abe nyo, tsaka yung pamangkin ko na si Faith. Sabi ko, yan, pinuntahan si Pikachu. Sabi ko, kaso may nagpapapicture. Sabi ko, minuna la rin eh, yung apanabi, sabi ko. Dati-rati kapag nakakakita ng ganyan na mascot si Abe nyo, natatakot, umiiyak. Ngayon, kusa na siyang lumalapit, abe ko. Tingnan nyo naman, napakaganda talaga ng abe nyo, abe ko. Eto na nga, bibili na nga kami ng ticket, abe ko, para sumakay dun sa sumasulaw po sa taas, <laughs> abe ko. Tingnan nyo naman, oh, yan, pagkasakay namin, abe ko, bila ko kumale pangayaso, abe ko.
Loko mo ko seke. Loko mo ko seke, teke balo ini. Abe ko. Abe ko. Lola ko de la nini. Oy, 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 oy. Ready pala ni kuryente. Sir Joseph. O mga driver na sira yung batas.
O, paliku yata kanini. Uy! Uy! O, makanyan la. Kami yari Angeles. Sige, mabrother. Magsuta na. Pa! Pa! Kaya bes yan. Wala bisa. Wala bisa. Abe ko. Abe ko, abe ko, paligo. Ano pakatalan me, ba't siya may nabuyo?
Wait, iki yo, abe ko, sa tagal-tagal ko nang hindi nagra-rides dyan sa mga ganyan, abe ko, talaga mibaba ko presyo na, abe ko. Tignan nyo naman si abe nyo, pagkababa namin, e ne kanu bisang sake karin, abe ko, keni ya kanung tasa sake, abe ko. Tapos pagkatapos niya sumakay dun sa taas, abe ko, ini menagkat ne naman sinake kening kabayo, abe ko, palagi ngilang aduang atsina, abe ko. Kaya hindi pwedeng hindi ka maging masipag sa kanya, abe ko. Tingnan nyo naman, kagastos na, abe ko, e ka sumipag, abe ko. Siyempre gusto ko yung mga gusto ng anak ko, abe ko, nabibili ko at nabibigay ko sa kanya, abe ko. Dahil tayo, tapos na tayo sa ganyan, abe ko, yung future na lang ng mga anak natin ang iniisip natin, abe ko. Tapos nakakita na naman ng mascot, abe ko, meyaya ya pa mu, nanya kaya lagyu kanini, abe ko. Kaso si ate niya nag-ayang sumakay doon, kaso si Kalila hindi siya pwede, abe ko. Dahil may age limit daw yung pwedeng sumakay dito, abe ko, nalakad yang lagyu rin, pialungan na rin, abe ko. Tingnan naman, kahit siya lang mag-isa, abe ko, matapang ya talaga, abe ko. Tapos habang hinihintay nga pala natin si Faith, abe ko, yan, may nakakilala sa atin, abe ko, sa mga solid, abe ko. Di ko alam kung taga saan sila, abe ko, kung taga San Fernando, Mexico, o Lubao, o saan man dyan, abe ko. Maraming salamat sa suporta nyo kay BAP SOY, abe ko. Tapos kala ko, kursunada ako ng lalaki, abe ko, dahil tinitignan niya ako. Ngayon pala, kilala niya ako, abe ko. Yan, nagpa-picture sila sa atin, abe ko. Kalagu na pa mu ing kekang tau, abe ko, pakatalan me yan, abe ko, kauran reng gurami, pahintunan do kay dyan, abe ko. Pagkatapos na nang sumakay, abe ko, yan, gusto na lang mamadwas ng bibi, abe ko, walang kasiguraduhan dyan kung mananalo tayo, abe ko, maya pa mangan tana mu, abe ko. Kaya shawarma route din kareni, abe ko, apapanalben da katamu kanu, abe ko. Pagpasok nga pala namin sa SM, abe ko, yan, sumakay pa sila dyan, abe ko. Hindi pa sila na-satisfy doon sa pagsakay nila doon sa labas, abe ko. Pagpasok namin sa SM, ayan, gusto pa nilang maglaro, abe ko. Hinayaan naman namin sila, abe ko, dahil dyan sila nag-e-enjoy, tsaka madalang lang naman, abe ko, madalang lang sila lumabas, palagi lang sila sa bahay nagse-cellphone, abe ko. Pagkatapos nila naglaro, abe ko, oren, meranup na la, abe ko. Yan nga pala yung order nila, abe ko. Tignan mo, nagtatago pa sila sa camera, abe ko.
Shout out din nga pala kay Kuya, abe ko, tsaka sa pamilya niya, abe ko, yan, nakilala tayo habang kumakain tayo, abe ko. Tignan nyo man si abe nyo, neta ko, <laughs> abe ko, basta noodles, abe ko, talaga makanyan-manganyan, abe ko. Etong anak ko na to, abe ko, hindi mahirap pakainin to, abe ko, hindi katulad ng ate niya, abe ko, oy, ne, ining masakit pakanan, abe ko, talagang mipate ko pa bayu ya mangan, abe ko. At dahil sa sobrang kabusugan niya, abe ko, tingnan nyo si abe nyo, hindi na siya makalakad, abe ko, pagod na rin daw siya, masakit daw yung paa niya, abe ko, nagpabuhat siya, kung kailan tumanda siya, dun siya nagpabuhat, abe ko. Kaya maraming salamat po sa lahat na nanood. Ingat po tayo lahat. God bless. Thank you. Bye!